Isang basong tubig paggising sa umaga sa loob ng 7 araw, magulat po kayo sa result nito. Kaya guys, subukan mo po ang paraan na ito kung kayo man po ay nahihirapan financially at kung kayo man po ay gusto pong makaahon sa kahirapan. No, sa paraan pong ito guys, talagang granted po ang mga prayer natin. Kaya hindi lamang po ito para po sa iyo, ito po ay makakatulong din ang paraan na ito para po sa iyong pamilya, na ito po ay mabigyan mo ng magandang kinabukasan, magandang buhay sa pagdadasal gamit po ang tubig na ito. Mga kaswerte, good morning sa inyong lahat. Magandang umaga, no? Kung saan ka ngayon, OFW ka, ayan. Shout out po sa lahat ng aking mga taga-subaybay na OFW. So ngayon po guys, kung dito ka sa Pilipinas, syempre din <laughs> shout out din sa lahat. And then, lagi po kayo mag-ingat. Swerteng hatid sa lahat po. And then, Merry Christmas. Guys, sa topic natin ngayon, kakaiba po ito, no? At ito po yung napakagandang exercise na gagawin po ninyo sa iyong sarili talaga. Kung kayo man po ay nahirapan po financially, kasi dito po guys, magkakaroon ka dito ng napakaganda po ang pasok ng pera, yung pananalapi mo, yung career mo, kahit sa pamilya mo, maganda talaga yung, maganda kasi napaka-powerful na prayer po ito, no? So, gamitin po natin ang isang basong tubig guys. So, ito po, 7 days mo po itong gawin. So, successive na gagawin mo po ito in 7 days. For example, nag-start ka ngayon and then bukas hindi mo siya nasundan. So, balik ka na naman sa number 1. So, continue po ang gagawin mo for 7 days. Exercise ito guys, napakaganda po. Asahan po ninyo guys ay talagang mag-grant kung ano man ang iyong gawing dasal dito, gawing prayer, no? So ngayon, kailangan mong baso na malinis. So bago mo siya gamitin, for example, sa gabi, nag-sterilize ka na ng isang baso. Yung kagaya nito po, yung clear. Kahit ano pong baso, basta hindi siya plastic. Ayan, babasagin po, and then i-sterilize mo siya. Bakit mo i-sterilize yan? Dahil po, di ba po yung baso natin, sino-sino pong gumagamit, kahit sa member ng family po natin. So, mag-separate po kayo ng baso, i-sterilize mo siya, and then patuyuin mo na siya para ready na pagkakinabukasan. Pagising mo sa umaga, yun po ang gagawin mo, gagamitin mo. Ayan. So, ngayon po, naka-ready na yung baso mo, kailangan mo yung isang kandila. So, everyday po, sa loob ng 7 days, kailangan po 7 na kandila. Pero guys, kung halimbawa, nasa ibang bansa kayo, hindi mo kasi magawa na magsindi ng kandila, it's okay lang, no? So, wag mo na siyang problemahin. Ang importante, mag-focus ka. Pero guys, Kung talagang pwede kang magsindi ng kandila, mas the best siya, no? White candle po or puti na kandila ang gamitin mo. And then pito din. Kasi every day, one candle ang sindihan mo and then paubusin mo talaga yan. Kaya kailangan mong bumili ng maliit na kandila lamang. Yung talagang maubos siya hanggang kaya niyong ubusin, no? Bago ka matulog. Or bago matulog. Di, kagigising mo lang, di ba po? So, kaya mong ubusin yung kandila. Ayan. Huwag mo siyang patayin hanggang hindi naubos. Kasi ano doon yung iyo pong, baga sa ano, kasama yun doon sa iyong prayer. So ngayon, kompleto na. Ang gagawin ninyo po, pagising mo sa umaga, make sure po na medyo maaga kang magising. For example po, nagigising po kayo ng alas 3, mas the best siya. Kasi po tahimik, wala pang distraction, walang maingay sa labas. And then guys, napakasarap kaya magdasal ng alas 3 ng madaling araw. Kasi po, maramdaman mo talaga yung presence ni Lord. Di ba po, para kang nakipag-usap lang ng tatay mo. Ayan, ganyan ang gagawin mo. Una sa lahat, syempre, humingi ka ng tawad. Lord, humingi ka ng kahit ano yung nagawa mo kasi wala namang perfect sa tao po. Walang perfecto po, no? Nagkakamali tayo. Kahit nga sa isip natin, nagkakasala din tayo. How much more na nagawa natin. So, wala pong perfecto. Kaya lahat po ng tao nagkakasala. Kaya before ka mag-start nito, kailangan po confession. Humingi ka ng tawad sa lahat mong nagawa na kasalanan. Pero nakasindi na yung iyong kandila, no? Bago ka humingi ng tawad. So ngayon, ito pong baso na na-sterilize na, lagyan mo siya ng tubig na inumin. So drinking water po ang ilagay mo dito. So ngayon, bago ka mag-start guys, kailangan po i-download mo muna sa iyong cellphone yung verse na ito. Ito yung mga salmo. Ito yung pinaka-powerful po na, isa siya sa powerful na prayer. Itong mga Salmo 91, 1 to 16. Yung lahat na yan, i-download mo sa iyong cellphone. Ay, grabe guys. Grabe talaga ito. Kasi may promise si Lord sa atin. So ngayon, once na nakapag hingi ka na ng tawad, ang gagawin ninyo po guys ay basahin mo lamang ang salmo na ito. Ito yung salmo. Kasi Bisaya itong na-download ko. So habang hawak mo po itong baso na tubig, basahin mo po ang salmo. Ito yun guys, oh, mga Salmo 91 or 91, 1 to 16. Sabi ni Jesus, sabi ni Lord, sabi sa nakasulat dito, ang mudangop sa labing halangdon Ang magpabiling ubos sa pagbantay sa Labing Gamhanan makaingon sa Ginoo, "Ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod, ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay ka gayud niya, ingon man sa tanang mga sakit nga makamatay. Tabunan kaniya sa iyang mga pako ug dili ka gayud maunsa ubos sa iyang pag-atiman." Sabi ni Lord, walang mangyayari sa iyo basta nandiyan ka sa kanyang pag-aalaga. Ayan. Ang iyang pagkamaunungon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka mahadlok. Sabi niya, hindi ka dapat matakot. Hindi ka mahadlok sa mga katalagman or sa mga sakuna, sa kagabhion o sa mga udyong naghadyong panahon sa adlaw, o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit o sa dautan nga mulaglag sa panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang 1,000. Sabi niya, matumba daw yung mga 1,000 diha sa imong kiliran. 10,000 libot kanimo apan dili ka gayud maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan. Kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang Labing Halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot nga mudaot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron magpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. And then sabi ni Lord, sapuangon ka nila. Sabi ni Lord, pabantayan ka sa kanyang mga anghel, no? And then sapuangon ka nila sa ilang mga kamot aron dili ka maunsa. Sa mga bato ang imong matil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, "Luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sampiton ako nila, tubagon ko sila, mag-uban ako kanila. Sa dihang sila naa sa kalisdanan, luwason ko sila ug pasidunggan. Gantihan ko sila taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud sila." Ito yung promise ni Lord. Kaya guys, pagkatapos mong nabasa itong Salmo 91, 1 to 16, ang gagawin po ninyo guys, dito po sa baso guys, ipikit mo yung mata mo and then hilingin mo po sa pamamagitan po nitong tubig na ito. Ito po ay magdala po sa inyo ng mahabang buhay, Mahabang buhay, mag-success ka sa lahat ng iyong mga dasal. Mag-success, ibigay sa iyo ang lahat ng iyong mga pangarap. And then pagkatapos po nito guys, ayan, financially man yan, kahit ano po ang iyo pong hilingin, pwede mo siyang hilingin po. Pagkatapos po, inumin po itong isang basong tubig. Diretso po ang pagkainom. And then guys, magtira po kayo ng konti dito. Ang gagawin ninyo po guys, ito po, ipang ganun sa buhok guys. And then sa mukha, ganyan. Ibabad mo lang siya dyan. Dito po. Yung natira po na tubig. Kasi po itong tubig na ito ay dinasalan po. Parang may blessing na siya, parang nagiging ano na siya, hindi na siya ordinary na water. Ayan, iganyan mo siya sa mga kamay mo. And then magtira ka rin ng tubig na yan. Magtira ka konti. And then bago ka lumakad or bago ka umalis ng iyong bahay, kung pupunta ka sa iyong work, ayan, magpunas ka nito. Ayan. Punas mo. And then pagkatapos guys, itong baso na ito, linisan mo na naman siya uli. Pagkasunod na umaga, yun pa rin ang gamitin ninyo. Itago mo na siya, na hindi na siya gamitin po ng iba. So, ganun lamang guys ang gagawin mong exercise. And then sa loob po ito ng 7 days. And then guys, asahan po ninyo guys, talagang unti-unti po yan. Kayo mismo guys, makakaramdam po kayo. Tingnan nyo guys, paglagay ko pa lang ng tubig, ang sarap ng pakiramdam. Para bang ang gaan ng feeling, yung parang iba, iba po guys. So, itry lamang ninyo ito. Again, mag-ano po kayo, mag-save kayo ng verse na ito, i-download niyo sa iyong cellphone, mobile phone, or ano pa yung pwede niyong masave doon, yung mga Salmo 91, 1 to 16. Yun po. Basahin ninyo yan every morning. Yan, itong, kasama itong basong tubig. And then guys, syempre po, prayer ito. So, ang 100% na tiwala natin sa ating mahal na Panginoon, 100% talaga. Kasi si Lord po ang lahat, lahat sa lahat. Kung ano man yung inyong naramdaman ngayon, kahit may sakit ka guys, pwede mo itong gawin. Mag-wish ka dito na gumaling ka, talagang gagaling ka. No? So, kung ikaw ay nabaon sa mga pagkakautang dyan, marami kang problema, ayan, gawin mo po ito guys, no? Na may lubos na paniniwala talaga. Importante sa lahat. Sana po guys, no, makakatulong po sa inyo itong ating topic ngayon. Kaya baka magulat kayo, wow, kakaiba na naman itong topic ni Inday, no? So, totoo talaga guys, ako talaga, bago ako gumawa ng mga bagay-bagay pagising ko, yun po talaga ang pinakauna ko po. Nagdadasal po tayo, no? At alam po ninyo guys, no, kasama ko po kayo sa aking mga prayer talaga. Every morning. And then sa gabi din, nagpapasalamat din ako. Lord, thank you so much po. Dahil Sa araw na ito, binigay mo sa akin yung aking mga dasal, mga prayer, ganun. So, gawin lamang ito guys ng successive ng 7 days, no? And then, para bang inaano mo na siya, exercise. And then after po ng 7 days, pwede mo siyang i-continue. So, depende na po sa inyo. Di ba po? So, ayun po guys, maraming salamat po sa inyong lahat. At sana po ay nakakatulong po ito. So, ngayon po, bago po tayo magtapos sa ating video, ako talaga guys ay gusto kong mag-share nito sa inyo. Kasi pag hindi ko po ito ibahagi sa inyo ang aking online negosyo, para bang nagigilty po ako dahil alam ko po na maraming taong matulungan nito tapos sinasarili ko lang. So, sinishare ko talaga ito. Hindi po ibig sabihin na nag-share ako dito para po ako'y nag-aano sa inyo. Hindi po. Ang gusto ko lamang po ay makakatulong po. Kahit sa ganitong paraan, no, sa pag-share po ng ating negosyo na alam po natin na ito po'y makakatulong po kasi marami na po mga natulungan dito guys. Marami na po ang pamilya na gumanda ang buhay. Ayan, dati sobrang hirap nila, wala sila kahit pambili ng bigas. Pero ngayon po talagang napakasagana po nila dahil sa online negosyo na ito. Under po ako sa US na company po. So hindi ako matatakot mag-share nito kasi napakatibay po ng ating company. So ayun po guys, kung gusto mong malaman yan, mayroon akong link na iiwan sa description. Ayan, puntahan ninyo yun and then i-click ninyo, magiging direct po kayo sa aking messenger and then mag-message kayo kaagad and then i-add na rin ninyo ako guys sa aking Facebook, no? Para magiging friend na rin tayo. Di ba po? So, mag-video call tayo, mag-usap tayo. So, ako mismo yung makikita po ninyo, no? So, ayun po guys, maraming salamat po sa inyong lahat at huwag po ninyong kalimutan kung nagustuhan ninyo ang ating video, huwag kalimutan i-like, i-share ang ating video sa lahat po ninyong mga kaibigan. And then, subscribe. And then, i-hit mo rin yung bell button na yan para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Lagi nating tandaan guys, ang ating mga ginagawa ay talagang i-ano natin talaga kay Lord. Kasi si Lord ang lahat, siyang nakakaalam sa lahat. Kaya lahat ng mga plano mo sa buhay, mga pangarap mo sa buhay, talagang ibigay mo sa Kanya. Kausapin mo si Lord, no? So, ayan po guys, maraming salamat ulit sa inyong lahat. Lagi kayong mag-ingat guys. God bless everyone. Swerteng hatid po sa inyong lahat. Bye!